Diyan kami guys, naka-check-in. Okay, dito naman tayo mag-iikot habang yung mag-ama ko tulog. Hindi ko naman siya totaling iikutin dahil wala din naman akong tiyaga sa mga gano'n. <laughs> Yung mga pupuntahan ko lang yung gusto ko. So may basketball court sila dito. Silipin lang natin, pero di tayo papasok. Malaki din naman siya. Ayan guys, may naglilinis. Ayan. Okay. Malapit na tayo sa aking destination. Destination talaga. So, umikot lang ako dahil may gusto akong makitang view. Andito lang ako sa labas, hindi ako makapasok sa loob. Nakalock kasi yung gate. Na. Siguro dahil may naglilinis. So, dito na lang ako kumuha para makita nyo rin. Ayan siya guys. Okay, bahala na. Pumasok ako. So, kung sitahin ako, di ba? Di lalabas. So, anyway, may mga <laughs> naglilinis talaga. Maaga pa kasi. <laughs> Ang pino ng buhangin nila dito, guys. Ayan. So, punta na tayo doon sa next stop na gusto kong puntahan.
Okay, dalawa yung phone na gamit ko. Tinitignan ko kung ano yung the best na shot dito. So, tara. Ang hirap. Pero hopefully maitawid ko to. So, ayan guys. <laughs> Di ko alam kung saan ako titingin eh. Dahil dalawa yung phone na hawak ko. So ito. Nanggaling na ako kanina dito, di ba? Hindi ko lang nagawa yung ganitong shot. O, di ba? Here. So, ito, may mga naliligo na dito. Kanina kasi wala eh. So, anyway, past 7 na rin naman kasi. Hello, ang hirap pala, no, mag-video na dalawa yung gamit. Okay, kanina dyan ako nagpunta, bandang sa basketball court. Ngayon dito naman ako sa side. Ayan. May hindi pa ako napuntahan dito. Nakita ko lang sa view. Kagabi kasi nung sumilip kami, hindi ko nakita. So ngayon, pupuntahan natin. Ikot lang din naman to. Hindi rin naman nakakaligaw. So ganito yung mga <laughs> nadadaanan ko, syempre. Ayan guys, yung basketball court nila dito. Okay, ito yung isa nilang pool nila dito. Oh.
Diba? After ko neto, babalik na rin ako sa ano namin, unit. Kasi hinahanap na raw ako ni Dos. Tumawag si Mr. Okay, guys. So, dito, eto na. Nakikita ko na yung pool. Yan. Pero ano lang natin. Hindi na ako lalapit kasi madalian na to. Tinuntun ko lang siya para makita nyo rin din. Sayang din naman dahil nandito na rin kami. Ano pa? So, dito kita. Ayan. Okay. Mabalik na ako sa unit namin. Pag nag-ikot-ikot ka, ganito yung mga makikita mo. So, ito yung lagoon nila dito. Good morning, good morning.
Straight victories. But first up, we turn our attention
Woo! Wala pang naliligo. <laughs> Tulog pa siguro sila, guys.